Tan, tan, tan.
Tubig diyan sa water jug.
Tan, tan, tan. Tan, tan, tan.
Malamig pa yan. Ito, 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 malamig pa ito, malamig pa.
Tan, tan, tan. Ah. Ah. Prito yan.
Sweet and sour, dito masarap rin.
Ha?
Sweet and sour.
Wow. Yes. Mm. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Sarap. Sarap. <laughs> Yun na, sinigang na isda. Sarap. Sarap, sarap, sarap. Yan ang iba. Mag-iisip pa kami na ibang luto bukas.
Ha?
Luto mo, yun ang saging. Mailalaga pa lang. Oy, ba't nandiyan ka na naman? Doon ka, balik na! Balik! Balik na! Balik! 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 Tumatalon. <laughs> Mukhang uulan na naman. Uulan na naman. Magandang morning. Bihirang-bihira akong makita ang alas singko trenta ng umaga. Kaya samantalahin natin. <laughs> Exercise tayo. <laughs> Exercise. Ah. <laughs> Tayo na magkape. Sabi ko sa aking mga amiga, kina Joseph, na pumunta rito ng maaga. At na kami makagala, makalakad-lakad, makajogging-jogging. So tingnan natin kung makakarating nga sila na maaga. <laughs> Ang tagal nila, nag-almusal na ako. Usap pa namin magbe-breakfast kami ng alas sais, alas singko.
Ang aming breakfast, mga kaibigan, kami po naghahanap lamang ng kape. <laughs> Ay fifty kilometers ang aming inabot. Ngayon, ay di kanya-kanyang isipan ko sa kami pwedeng pumunta. At total ay nasira ng aming breakfast. Supposed to be, meron kaming engranding breakfast sa tabing dagat. Hindi na natuloy. So ngayon, ay di nga nga. At hindi namin malaman kung saan kami pupunta. Kaya, basta. <laughs> Kahit saan tayo abutin, okay. Actually, may tinuro na si Chito sa akin last time na parang mahabang ano papunta sa dagat, ano?
Nag-expose.
Opo,
Na
Lake po, lake, lake.
parang lake siya.
parang four bike lane, parang ganun. Bike bridge.
Malapit sa lake.
Ano ba tawag kaya doon?
Kumbaga nasa tabi ng lake na siya,
Tabi ng lake.
Ay, oo.
ng lake, lake, Naujan Lake.
Ayun. Wala may mga tindahan ng prutas.
Hindi ah. Eh, tabi mo, tabi mo. Hindi, diretso lang pala, diretso lang pala. Wala, Socorro na tayo eh.
Anga.
Hello? Ang ganda dito, Joseph, oh.
Ay baka dito yon. Baka dito yon.
Oh?
Silang D S, ano?
Wala, lumampas tayo, be.
Lampas?
Ayun, Socorro na, ayun.
Lumampas na tayo.
Ah, tingnan muna natin yung tingnan natin kung saan dadaan yun
Socorro na tayo eh.
Ayun, mga kaibigan, ang Socorro.
kasi
Kasi malayo na tayo sa doon sa may lake na ano.
So ito yung pang-apat na bayan na mula sa Calapan City, ito sa aming lugar.
magtatanong tayo kung saan dadaan.
Ay, malayo pa pala yun, yung parang tulay.
Mhm.
Saan banda yun?
Batong dalig daw, batong dalig daw.
Batong Dalig.
Ah, batong dalig nga, oo.
Batong Dalig po, kanto. Papasok po.
Oo, isa sige, oo.
Ang ganda doon.
Sure? Basta sige.
Oo.
Ay, pwedeng bumaba ang sasakyan?
Pwede po.
Ay, pala naman, oo.
Pwede po.
Oh, sige, thank you ha.
Ah, sige po.
Okay, okay. Charang, charang. Okay, baba muna tayo at nakita ko yung aming pupuntahan. Tingnan natin mula sa malayo, okay? Yun! So, doon daw kami pupunta. Doon. Eh, pagkakahaba nga'y mula doon eh, oh. Papunta doon. Ah, ayun. Charang. <laughs>
Ayun, meron na ang Calapan yan.
Ah? Sa tren natin pumunta doon. Pero malayong lakarin yan, oh, mula doon hanggang doon. Ang layo.
Mababa muna tayo.
Ano? Mahaba talaga. Wow.
Wait lang, go.
Nasa gitna kami ng karsada.
Kaya napapagkamala magjowa kayo eh. <laughs> Lagi na lang kayo magkatingin eh.
Oo nga eh. Lagi makasunod. Ay mga kaibigan, papasok na tayo sa puno ng tulay. Malalaman natin kung ano ba ang drama niyan.
Ay, iwan mo kay Butcha.
Malalaman natin kung ano ba itsura niyan.
Sa bayan?
Kaya tayo dito kaya o dito?
Ano, Vista.
Sabi dito daw, ha?
Vista Pilar.
Papasok daw ng court. Ayun oh, kasi pa-playa eh, pailog eh.
Vista Pilar, baka yun nga Vista Pilar.
Pa lake eh.
Ah, dito.
Iyon ang kanilang barangay hall ba kaya? At gym. Ah, open court, covered court.
Ay, tanong ka muna dyan sa isang mga lalaki na yan. Kuya, papunta, papunta ba ito doon sa lake?
Ganda,
Doon sa may tulay?
Kaganda ano?
ang ganda ng Batchon Jollibee.
Dito nga po daan.
Dito po ang dapat papuntang tulay.
Sa Vista po.
Apo.
Apo, ayun.
Yung mahabang tulay?
Oh, diretso lang po kayo.
Ah, thank you, Totoy.
Salamat po.
Walang pogi doon?
Marami ho.
Ah!
Ano mga lalaki ako doon?
<laughs> Ayun daw, oh.
Buka din sa sakyan.
<laughs> Maraming pogi. Naglabasan nga yung mga pogi, oh. Bahay muna sila ng kanilang sigarilyo. Doon pa tayo sa bandang dulo. Kakakit ng bata, oh. <laughs> Kaliliit.
Hmm, mga cellphone eh, oh.
Oh. May mga cellphone nga naman eh, oh.
Ayun pa isa, oh, dito.
Pore din, oh. <laughs> May mga cellphone na tablet pa yata ang dala ng isa. Ayan. Siguro pasok tayo diyan. Yan. Siguro hindi. Ah, sarado eh.
Ay, may gate. Sarado ang gate.
Kay elevated boardwalk. At so hanggang dito lang tayo.
O, dito na lang. Itabi mo lang
Mm-mm.
Dito kayo?
siguro dito.
Okay, tingnan natin.
Oh, trespassing.
Oh, hindi ba ito private property?
Hindi naman siguro.
Alam ko ano to for public uh, consumption.
Sabihin na natin.
So naghiwalay sila kung saan ang daan pababa, kung doon baga.
Ha? May berhen?
May birhen daw. May ano daw?
Berhen.
Kumbaga lahat ay pababa, hindi wala nang problema. <laughs> Sa mga thirty-five and above, medyo mahirap yung pataas. Actually, pupunta sana namin yung three hundred steps doon sa kanilang bayan. Ang problema nga ay ang mga, ang mga
Ngunit,
Oldies. <laughs> Ayun o.
lolahin.
Oh, senyor.
<laughs> Ay hanggang eight steps lang yata.
Nakakarating.
diyan, diyan!
Diyan na, sure ka?
Saan daw?
Diyan daw.
Ayun si Chito, oh, nandun. Ha? Ah, may hagdan daw pababa. May hagdan. Okay, let's go. Naaaksaya ang mga ano, oh.
Ganda nga pala.
Walang nag-aasikaso.
Robert, ang ganda.
Ha? Ha?
Maganda siya.
Oh? Maganda talaga, ha? Dung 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 dung. Dung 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 dung.
Diyos ko, di makalakad ng senyor.
Dung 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 dung.
Ko, dahan-dahan ang senyor.
Ah! Ay, oo nga, pero nakakatakot. Ay, maganda nga, oh.
Mataas pala to. Ito pala yun.
Maganda nga yan.
Yan ang senior. Tanda at baka madulas.
Ito na yata yung three hundred steps.
Ha?
Ha?
Maganda three hundred steps pababa, at least hindi pataas.
Ay, pataas, pabalik.
Ay, oo! <laughs>
Ah, pala sa
Nakalimutan ko. Yung pabalik nga pala. <laughs> Hindi kayo paakyat, anet. Kaya? Kaya, Keribels?
Yeah.
Oo. Okay, let's go. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Sa totoo lang ako'y dulasin. Ay, ako hindi nasasama.
Ano gayo?
Kuhanan nyo na lamang yan. O dulasin ako. Walang problema sa akin ng pagkakatakatang mahaba o pagbaba. Pero ay, dulasin ako. Tapos madulas pa to. Itong gamit ko.
Hindi, doon tayo dada- doon nga tayo dadaan sa ano?
Saan?
Doon tayo dadaan sa kabila pabalik.
Hindi buti kung may kabilang daanan.
May daanan nga, may shortcut doon sa kabila. Oo.
Doon ako takot eh, sa dulas, sa dulasan. Sige, mamaya na tayo mag-video at na tayo hindi madulas.
Ayun, maganda doon nga palagay sa bahay, maganda sa kawayan.
Kapit pa more! Piyang! Paakyat o pababa. Ang problema rito kasi maraming lumot. Ayan oh.
Kaya nga.
Malumot talaga. So talagang ano tayo, prone for dulas.
Oh, dali lang pala.
Hindi, mas may shortcut kasi doon.
Ayan na siya. So ibig sabihin, ay hindi pa ito open sa public. Baka may mga grand grand opening pa ito. Oh, may ano dun eh, oh, may parang floating casino ever ang peg.
Restaurant.
Floating restaurant.
Ay, sarado dyan?
Hindi nakaka...
So hindi pa nga, ano, hindi pa nga makakapasok o close.
Makapasok naman, eh, siguro doon ang daan.
Makapasok.
Ay, di dyan lang tayo mag-start sa gitna.
Ito na lang. Tapos papunta ron.
Hindi kaya bawal itong ginawa natin?
Hindi, nagtanong naman tayo.
Ganda nung ano, <laughs> nung ano, antik oh. Ng poso. Okay. Ah, ganda. Simpleng maganda. Kasi naiiba. Okay. Yan. <laughs> Ayos din ano. Sino kayo nagpaproyekto nito? Sino kayo nagpagawa nito? At ano talaga yung purpose nito? Di ba talaga yung pang bisikleta lang? Or pang ano, pasyalan? O meron tutumbuking what? Or ito yung bubuksan, pagagandahin, gagalingan? Or sa gabi ay magpa-function? Mga ganun. Okay, so malalaman natin maya-maya. Pero in the meantime, lakad muna tayo. May dala tayong...
Kung, ba, kung pwede, pwede ba yung baka bawal?
O baka bawal pa mag-ano.
Pwede man tayo hindi na pumunta doon.
O, dito lang tayo.
Oo, dito lang tayo.
Dito lang tayo. Huwag na muna tayong pumunta ron sa dulo.
Maganda yung view dire.
Kung may drone to tito, makikita ko yan.
Oo. Mag-i-inquire na nga tayo ng drone. Yes, mga Repa Peps. Didilensya na tayo ng drone. Okay, so pinag-ipunan natin ng konti. Ay, yun. Dagdagan na, dagdagan pa rin, dagdagin pa rin. Pero at least meron na tayong ano.
Lake, atay, lake ito.
Kasi marami naman drone. Meron mga drone na parang four thousand lang, five thousand lang. Siyempre gusto natin maganda na.
Andi, ano kaya isda na andito?
Kalidad. Pero meron din viewing deck din eh. Yun. Yan, may lutuan, oh.
Kailangan pala experience, ano?
Ang pangalan sana ay Vista Pilar. Vista Pilar.
Ay, kay
twenty twenty-eight.
Ayun, oh.
Ganda, ang ganda ah. Fairness. One lang ah.
Kahoy ah. Ganda. Totoy, pwede magtanong? Eh, bakit ito hindi pa bukas? Ay, ah, pero bukas na ito, open sa lahat. Ay, bakit parang madumi?
Walang nag, ano, walang nag, ano.
Ah, ayun. So, eh, pag may mga bisita at mga ano, pwede talagang buksan na re. Ah, okay pa. Uy, ang dating bagay parang walang napuntang tao. Sayang ang lugar, ano?
Kumarap ka din eh.
Ay, mangingisda kayo dyan? Okay. Thank you. So ito mga, ka-, mga kaibigan, ang sikat dito or famous dito sa Oriental Mindoro, siguro naman pati all over the, ano na, the Philippines. Ito yung Naujan Lake. Maraming bayan ang nasasakupan nito. Or, ah, di ba? Naujan, nakapalibot dito pala. Naujan, Socorro, ano pa, Pola.
Naujan, Pola,
So malapit dito ang Pola. Siguro ang Pola dito sa area na to. At guess who? Kung sino yung mga taga-Polang sikat nationwide. Noli Boy de Castro at ang kasalukuyan naming Vice Governor si...
E J Falcon,
Iyon. Taga-Pola sila pareho. At ang mayor nila, alam ko nag-artista rin, si...
Ina Alegre.
Wow.
Yan, post lang na post.
Yan.
Isa pa.
Wow. Charang. Aha. Okay.
Okay.
Post number six. <laughs> Post number seven. Oh, ang dami talagang post. <laughs> Post na nagbabadya ng kagitingan. Wow. Post na nagbabadya ng pagmamahal sa bayan. <laughs> Post na nagbabadya ng kasamaan. <laughs> Inulit warrior eh. <laughs> At ang panghuli, post ng pag-ibig. Yun. Wow, talagang may emote, darling. O, diba? <laughs> Post ang pagkakaisa. <laughs> Isa talaga. <laughs> Talagang isa.
Okay, mga pagod na. Dito muna tayo sa Victoria at pakakainin natin sila. Pakakain tayo lahat. Ari. Yun. Iyan. Ay, tayo pakain. Pwede ba ga? <laughs> Yun, paborito ko. Nasaan? Ayun, nasa akin. Ano sa iyo ay? Paborito raw niya, Ari, oh. <laughs> Yan, oh.
Tita, anong petsa po ng sabaw?
Okay, kagaya ng mga dati kong ginagawa kapag nagsha-shopping kami, kung sino man ang kasama ko o kaya kumakain, tinatanong ko agad, magbibigay ako ng premyo isang daang piso sa mga kahulang pinakamalapit na amount kung magkano babayaran namin.
Sige, go.
Okay?
Okay, okay, okay.
Biglaan to.
Go, go.
<laughs> Magkano?
Teka lang ha, teka muna, teka muna, wait lang.
Okay, ano lang? ten counts. one, two, three, two hundred ten ka.
two hundred ten. two hundred ten.
one,
Uh, to one ninety.
three, one ninety-eight,
two eighty.
Huwag mo sabihin na.
two eighteen.
eighty.
Ah, tatandaan nyo ha? Magkano?
three hundred.
Oh, hindi mo nang baguhan.
Ah, two ten.
two ten. one ninety-eight.
two eighty. Na ako manalo! Nakakain na ng libre! May isang daan pa!
Wait lang, lighter ko lang sa kapag.
Okay, magkano mga kaibigan?
Nasa akin aking...
Suspense! Ah, huwag na sabihin. Akin na, akin na, akin na.
Bawal natin mag-smoke.
Okay, so mga kaibigan, eto na nasa calculator. <laughs> Ang presyo ay...
Pala, may dalawa pala yung
Charang!
Magkano?
Panalo si Joseph! two eighty!
Ah!
two eighty nga.
two eighty siya, three thirty-five. Ay, siya pinakamalapit eh.
Aba, wala.
Okay, congratulations. Chichi, sakita ko, are, so are pala yung fake one hundred at fake na one thousand. Paano nalalaman din yung fake? Dahil? Yun, malabo. Paano rin naging fake are?
Fake po yan.
Dahil?
Wala po siyang tao.
Ay, ayun oh. Walang tao sa likod. Ay, wala nga ano. <laughs> Okay, thank you. Meron pa. Now I know. Diba?
Four. Four.
Kailangan
Thank you.
Thank you. Okay. Bakla ang prize! Charang! <laughs> Congratulations! Okay.
Hello, hello, hello! Libreng sakay na, pagkain, may isang daan pa!
Speech. So, huwag kayo magkakakalas at uh, marami pa kami mga kekembutan. This your friend Robato saying arigatou gozaimasu, mabuhay lahat ng Pinoy sa mga ng world, but all pa more and more and more. Ah? Baklan to, ago eksena.